Alas sais kuwarenta y siyete na ang ating oras. Sa iba pang balita, mahigpit nang ipi-, ipatutupad sa bayan ng Roxas ang Ordinance Number seventeen dash zero zero two o ang Prohibited Uses of Plastic Bags Ordinance bilang bahagi ng adbokasiya ng lokal na pamahalaan para sa pangangalaga ng kalikasan at pagbabawas sa basura o ng basura sa komunidad. Ayon sa ordinansa, mahigpit nang ipinagbabawal ang paggamit ng mga plastic bag sa mga pamilihan, tindahan at iba pang establishmento sa buong bayan. Ang sinumang mahuling lumabag ay papatawan ng kaukulang multa at posibleng parusa. Para sa mga individual, ang unang paglabag ay may multang five hundred pesos, ikalawang paglabag one thousand pesos at ikatlong paglabag ay one thousand five hundred pesos o posibleng pagkakakulong. Depende sa bigat ng kaso. Mas mabigat naman ng parusa para sa mga negosyong lalabag. Sa unang paglabag, may multang one thousand five hundred pesos, sa ikalawa two thousand pesos at sa pansamantalang uh, suspensyon ng business permit at sa ikatlong paglabag, two thousand five hundred pesos at tuloy ang pagkansela ng permit. Layunin ng nasabing ordinansa na mapangalagaan ang kalikasan, mabawasan ang plastic waste at mahikayat ang mga mamamayan ng Roxas na gumamit ng mga reusable bag o environment-friendly na alternatibo. Patuloy na mga magsasagawa ng inspeksyon ang lokal na pamahalaan upang matiyak ang pagsunod ng publiko sa batas.
I F M News.